Pero ang dami ko nakain kanina, pero masarap.
Di ba, no?
Diba?
Oo.
Ang dami, ang laki nun.
Sige na. Ata.
Grabe.
Ate ba?
Grabe yung kanina. Sarap. Japanese. Na ano ko yung Japanese ulit.
Kapag-charge ka ba?
Doon ka namin, manood ka namin ng ano.
Oo, kasi sabi niya yung baby, matulog daw ako.
Ako rami.
Okay lang. May ginagawa siyang project kanina.
Ayun, gising na.
Ma'am, chicken ako ba?
Mm.
Mga Tagalog man tao, ang takaw.
Eh, ano naman?
Hindi, makarelate ba?
Oh.
Taga Las Piñas, manggod. Si Sisi.
Itong mga anak ko, Bisaya naman sila.
Hatanan?
15 years ba naman? Dito na sila pinanganak.
Lami ang tinola sis. Ah.
Sinampalukan to?
Ay, tinola lang.
Awe.
Kain!
Ako yung sinampalukan mo.
Ah, ayaw mo nang sinampalukan. Ay, oh! Tita Ma'am siya, oh!
Kain na.
Come here.
Ate Mia, oh!
Let's eat.
Hindi ko kasi sila na-meet sa Misty.
Mm-mm. Nasa mystery sila pero nagtitent-tent yata sila. Diba?
Alam naman the kids, they have their own.
Mm-mm. Not with the adults, ana-ana.
Bihira ang mga kabataan na.
Nangisi yung tampon na eh. Sa ko na, anak be, sa ko na.
Hi, Ate Marivic. Hi.
Yato ko na lang ito para makita man Yato ko na lang ito para
Nana. Ha? Malamig kasi.
You need to eat kasi inom ka ng gamot, di ba?
Mm-mm.
Oh, mag-antibiotic na ba ka?
Yung manginasa lagi.
Bahala konti lang, anak ko sabi.
Lalo na pag antibiotic kasi
Kaya ako lang pipili.
Oh.
delikado sa kidney.
Na.
Hindi mo di ko nilalagnat.
Dili.
Hindi ko malalagnat.
Bad bitaw pagka
Hmm? <laughs>
Ano daw lagnat niya? Bakit daw?
Paborito ko ito.
Hubak siya, tita.
Ha?
Hubak.
Your best part lang pili si Kim Ani.
Saan? Sa basketball?
Hubak. Hindi, mami Shitay. Ano na yan? 5 days na yung hubak niya. Nag-med man ni.
Hi, Ate Donna.
Hindi, ni okay naman gud siya.
Yung pamangkin ko din ngayon, nag-message yung ano ko.
Okay man siya.
Kasi ano, dengue or ano, basketball,
Naulanan?
Kain mo itong kanin.
Oo.
naulanan.
Mas kunti lang para sa gamot.
Nagwo-water naman siya lagi.
GCBC ka na naman.
Ah,
Yun kasi mga UT, yung mga sakit na ano, UTI, trangkaso.
Di ba sabi wag daw ikaw, hindi na kailangan daw gain weight ka?
Yun yun sisi eh, pag mga ganyan.
Ay, that's good.
Di ba sabi kailangan magtaas ang iyong dagdag ng ano, magdagdag ang iyong timbang mo.
Oo.
Okay na. Dagdagan mo ha, mamaya ha.
Sabi nga ng doktor na mataas ako pa sa weight ko.
Ayaw na. Ay, mamaya na.
Mm-mm.
Sa?
Sila lahat malnourished.
Ha?
Kasi sa height nila, ay, di ba may ang doktor kay may paragraph na sila.
Oo.
Oo.
Pero okay lang.
Saka yung bigat.
Umra siya siya.
Hi, Joffrey Ipulan.
Pero wala naman silang pili sa food. Gulay. That's why. That explain the body figure.
Mm.
Sabi? Nasa ka pa?
Klaro kay Manlores si Kim, oh.
Hindi.
Hmm?
Klaro kay Manlores si Kim.
<laughs>
Yung kaayo.
Ako?
Bodybuilder.
Mataas yung grade ng ano mo? Salamin?
Ah.
Ilan na?
Mm.
175.
Nasa gilid ako.
175.
Mm.
Kala ko 210.
Baka na makakababad mo sa ano?
Future.
Computer. Oh, that's why. Bili ka kaya ng protector. Yung ano, anti-UV.
Ma'am Shim, gikan pa na sila sa ang negosyo ko kaya ano, kaya siya.
Before. <laughs>
Oo.
Hindi, di na 210.
Nag-increase naman. Tumaas na. Last 2 years yun.
Ha?
Ano? Ano sabi?
Kaya mo,
Doctor.
dry man lang iyang eyes. Ganito lang tayo, matapos lang tayo sa labas, oh. Pero masarap masayang gabi. No, kanang,
Kasi kami doon, kapag meron na kaming kanya-kanya ako na cellphone. Kanya, nakita mo naman kami, di ba?
nakatingin oh.
Kanya-kanya kanto na kami. Magsama kami maghapon ng ganito.
Oo.
Sarap yun.
Thank you, Sisi.
Pero pag nagkanya-kanya na kami,
Ay, Kim, pakuan kong Sprite tayo.
meron na kami kanya-kanya. May nag-i-edit na ng videos, may nag-iisip na ng gagawin, may mga kachat na, yung nagkakaroon kami ng sarili. Nakaya naman kasi kung nandito ako, pag isa na ako, gusto ko lang. Especially, sila, nagiinuman sila, nasa room lang ako. Okay lang makikihalubilo ako, pero hindi ako inom, makikipulutan lang ako sa kanila.
Di ko taga inom, Ma'am Shi.
Bihira talaga.
Kahit wine, anak.
Unless,
Alam mo ba nung nakaraan, anong huling inom ko na malala? Hinilamos ko lang naman yung kanin. Ah, sobrang lasing ko. Tapos uminom ako tubig, tulog.
mm. Sabi niya, Mia, Mia, alalayan mo ako, Mia, sabi niya.
Pero, hindi ko na alam nangyari. Nakita ko na lang sa live nila. Jigjan, nila Brenda, nila. Yan, nila. Sabi ko, manda kayo pag ako kayo nalasing. Ako naman ang
Eto, malakas ito sa alak eh.
Nakakapit yung gusto ko mag-watermelon.
yung alcohol tolerance.
Hindi.
Nakapag-drive pa ako. <laughs> Pero ano, sabi ni ano, huwag nang masyado. Kahit kape pag nagkikita kami,
Oh, huwag yun masyado.
Gano'n naman ni Dari.
ayaw niya akong mag-Red Horse, nag-ano, mga Smirnoff lang isang bote. Ayaw niya.
Kasi niluto ko siya. Yung ano. Niluto ko yan.
Tama na yung sabihan mo yan. Ha? Gusto ko dalawa. Hindi, magdadrive ka pa.
May sterilize na siya. Totoo yan. Tawag dito. Pero ako,
Ikaw naman, parang hindi mo naman alam yung ibig sabihin ng drive responsibly.
Kim, Sprite ba?
Tagal-tagal mo nagda-drive. O gusto mo lang talagang inaano ka, sinasabihan ka.
sige.
Curve.
Hindi mo na kailangan sukatin yun. Kusa namang lalabas yun kung gusto niya.
Hindi nung dati ano, inom ko hanggang ano, eh, nung sinabi ko na na mabilis ako mag, ano.
Me! Me! Masakit ba dito mo?
Hi, Jenna Sargent.
Hindi man anak.
Diyan.
Baka pagbusog ka.
Masakit sa kay ano tungkol sa soft drinks.
Huwag tayo mag-soft drink.
Acid. Acid. O baka naman nalilipasan ka ng gutom. Ulcer.
Thank you, Ma'am Jenna Sargent, for the stars.
Check mo na. Ano kulay ng ihi mo?
Yellow lang.
Yellow? Mm.
Sa yung puti.
Mm.
Walang tubig.
Water.
So, basta baka may infection ka na sa loob.
Nag-lab na yan, ma'am. Wala, ma'am.
Mm.
Ano pinalaboratory mo?
Mm.
Hindi mo kailangan CBC me.
Sa dugo yun, di ba?
Mm-mm.
Mm.
Pero kung magbalik mo, i-admit mo ako mo.
Mm.
Pwede kasing sa dugo din kasi dengue. Tag-ulan na.
Maparehas ka sa kuha.
Wala, ma'am. Wala man siya, ma'am. Nag-okay naman siya.
Gi-admit bitaw ko kay tungod sa ako'y problem sa akong
Nag-basketball lang lagi siya utro.
Mm.
lungs.
Na meron siyang attack. Hindi masama mag-basketball kasi nakakatulong yan. Pag ang walang attack. Oo niya, kaya nag-attack man ang iyang hubak.
Asthma?
Oh, meron man siyang asthma, nagatukar.
Nasa asthma.
And yan, gisabayan niyang hago. Ay di.
Dapat may mga gamot silang ano, mga
No, trigger siya.
Ang brother ko,
antihistamine, mga ganyan.
ang brother ko noon napakahina ng baga.
Antihistamine.
Ang hilig magpawis,
Meron man si allergic nito.
Oo.
magbasketball. Mahina baga nun.
Lagay mo dito ka, ano, magpili ka na, lagay mo dito sa pinggan mo.
Parang halos may asthma rin yung brother ko.
Mm.
Alam mo, after ano lang niya, hindi namin binaby ng lolo ko.
Hello?
Hindi niya pinapa-antibiotic. Hindi talaga. Pag inatake, okay. Pero yung sabihin mong i-maintenance, sasanayin ng katawan.
Mm. Wala po ka baby.
Mm. Kapatid ko, kaya nga favorite ng lolo at lola ko yun eh.
Hi, Ma'am Sir Sinasesor.
Mm.
Kami magpipinsa. Kapatid ko ako, tapos yung apat kong pinsan, sa amin na inalagaan, siya ang favorite, siya ang tinututukan.
Siya ang, oo.
Sada.
Alam mo ngayon, oh, mas malakas pa sa akin mag-inom.
Mm. Hindi ko soft drinks.
No, water lang.
Mm.
Water lang, sisi. Kembot na.
Enough lang tubig. Bata pa yung manok ah.
Ba't kinatay mo na bata pa pala?
Bata pa yan.
Hindi, binili ko talaga yan kasi para sa atin. Akala ko nga bukas. Tingnan mo, ma'am, siya yung chat mo.
Tignan mo rin yung chat ko.
Sige. Kay baka loading ako ay.
Wiki Ligaya.
Ang sabi ko, Sabado hindi pwede.
Ah, baka nalibat akong lantaw. Tanawa na si Inday Manang.
Mm-mm.
Nagsama tayo mga Tagalog ay.
<laughs> Truth.
Ako din ako mailhan na Tagalog. Bisaya man kay ko. Ayaw ko to. May ice. Healthy kayo.
Saan ba tayo nag-uusap? Ah, dun sa page.
Naka Sissy Maymay.
Punta ako dyan bukas. Thursday yan. So, Friday. Hindi pa rin ng stock. Saturday may ganito kasi need ko mag-asikaso.
Lami.
Thursday na
So, thank you.